Marami ngayon ang naaawa sa sitwasyon ni ColeenGarcia. Ito nga ay matapos mag-trending sa buong social media ang balitang di umano'y hiniwalayan na nito ang asawang si Billy Crawford. Kasunod nga nito ang balitang kinuha na umano ni Billy kay Coleen ang kustodiya ng kanilang anak na si Amari. Wala na nga umanong magawa pa si Coleen dahil sa pilitan umanong kinuha ni Billy ang anak. Samantala, pinag-uusapan naman ngayon ang kalagayan ni ColeenGarcia. Ito nga ay matapos mag-viral ang mga larawan nito kung saan makikitang tila wala na ito sa tamang katinuan matapos mawalay sa anak. Nagmamakaawa umano ang pamilya ni Coleen kay Billy na pansamantala munang makasama ng T V host actress ang anak hanggang sa maging okay ito. Nilinaw naman ngayong araw ni Billy na hindi totoo ang balitang nalulong ito sa masamang bisyo dahil ang katotohanan daw ay may pinagdadaanan nitong problema sa kanyang kalusugan. Kung totoo nga daw na nalulong siya ngayon sa masamang bisyo, sana daw ay hindi napunta sa kanya ang kustodiya ng anak. Umaasa pa din naman ang publiko na magiging maayos pa din ang alitan sa pagitan ni ColeenGarcia at Billy Crawford, alang-alang na din sa kanilang anak na si Amari.